Ang balita ko, may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Assuming na totoo. Totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko? Para sa pamilya ko? Para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Paglabas ko sa prisuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin
ICC warrant. So basahin natin. 2 weeks ago, there had been word that a warrant was forthcoming and that the PNP had to put in place an arrest plan. Kaya kagabi, March 9, 2025, marami ng pulis ngayon pumunta sa Davao. Yun na ba yung plano na arestuin na si dating Presidente Duterte? Ito yung post ni dating Senador Leila de Lima. After so many declaration that he is ready to answer and face charges against him when the time comes. Tatakas lang pala siya. Matapang raw siya haharapin lahat ng kalaban. Tatakbo lang pala. Hindi nga siya tumakbo para takasan yung sinasabi ICC na may inilabas na warrant. Pumunta siya sa Hong Kong. Samahan niya yung PDP na rally. Mas maganda, pakinggan natin yung SOLGEN kung nagbago ba yung statement niya. Sabi niya dati, hindi na tayo member ng ICC. Pakinggan natin si SOLGEN.
There is another big topic that we wanted to talk to you about, which is the International Criminal Court, talking about legal preparations. What preparations have you done in that regard, and what are you hearing?
There's nothing to prepare for.
<laughs> Why is that, SolGen?
In the ICC. As far as the government is concerned, we have completely detached ourselves from the ICC because we withdrew from it as a state.
Okay.
And that withdrawal took effect way back in 2019. So we have ended, terminated all relations with the ICC.
Problema natin sa Pilipinas ngayon, hindi na kasing bigat noon. You know, you'll have to be patient with government. It is not at all times maganda.
Minsan ang gobyerno may kapalpakan. Ang akin lang, well, of course, kasi from the outside na ako, na makikita ako na yung ganito, yung seldom na tinitignan ng tao, ng Kongreso, na masilip lang man kayo kung ano ang kailangan, not only dito sa Hong Kong but all over the world, Filipinos who work there because they have to. So, ang akin, nagpapasalamat ako, ang una-una, yung tulong ninyo sa economy ng bayan. At second, yung social order. Yung problema na yung mga anak natin makapag-aral ng husto. Kaya naman ako nakita ninyo na patong-patong ang kaso ko. Eh, sa totoo lang, baka ang balita ko may warrant daw ako pag... Hindi, totoo. Yung sa ICC or something. Matagal na akong hinahabol ng mga putang ina. Ano man ang kasalanan ko, na ginawa ko man ang lahat sa panahon ko para may konting katahimikan at mapayapa ang buhay ng Pilipino. Ang problema nito, ewan ko kung ang tingin ng ako'y daw yung o ganito na lang. Ito ganito na lang. O sasabi ko, assuming na totoo, totoo talaga yung naririnig ninyo. Bakit ko ginawa yan? Para sa sarili ko?
Para sa pamilya ko, para sa inyo at ang inyong mga anak sa ating bayan. Kaya ako man ang hingin ko na lang sa inyo, total kung ganito man talaga ang swerte ko sa buhay, okay lang, tatanggapin ko yan. Eh, wala tayong magawa eh. Eh, hulihin tayo kung ikulong tayo. Kaya lang, in the meantime, mag-contribute kayo, maski $5, $10, para paglabas ko sa presuhan, pagawaan ninyo akong monumento katabi ni Rizal. Si Rizal may hawak na libro eh. Akin, kaya bakit? Tumahimik pa ang bayan natin kung Pilipinos, so, hold up dito, hold up. Wala, wala nang ginawa ko ini. Tayong mga ayaw ng gulo, napipilitan tayo to confront evil because nandyan sa harap natin. Sino ba naman gustong pumatay? Putang inang yan. Bakit ako Why would I waste my time? Manila, patayan si Duterte, lumalabas ng gabi, ganon. And so, sino ba naman gusto maging security guard? Na ang kinuha ko law. So, but, siguro sa trabaho, saka sa, alam mo, sa gabi, dyan rin lumalabas yung mga masasamang tao. At dyan rin lumalabas yung nakakatakot na magandang babae sa buong bayan. Sino man nakita ninyo maganda sa araw? Eh? Nakita?
Sa araw, yung nagtatrabaho pati nagdadala ng basket, namamalengke. Pero pagkagabi, makita mo, lumalabas. Mga anghel, gising na. Ang mga demonyong putang ina tulog na. Well off. I'm very sorry na nakikita tayo dito at kayong napunta dito sa loob kasi sa labas, mga Pilipino rin naghihintay doon. So, sino may-ari itong mahinang klase?